Sa kabila naman po ng mga ugong sa gobyerno, nananatiling nakatuon ang pamahalaan sa pagtugon sa pangangailangan ng mga Pilipino. Iyan ang iginiit ng Malacanang kasabay ng pagtitiyak na maipapasa o maipapasa ang twenty twenty-six national budget sa itinakdang oras sa kabila ng balasahan sa gabinete. Si Eugene Fernandez, una sa Balita Live. Eugene?
Greg, hindi magpapadala sa ingay at hindi magpapaudyok sa mga destabilizers ang Pangulo. Yan ang sagot ng Malacanang sa hamon ng kapatid ng Pangulo na si Senator Imee Marcos sa First Family. Tinawag ng Malacanang na walang basehan at walang kwenta ang alegasyon ng kapatid ng Pangulo. Let's wait and see naman ang sagot ng Palace Press Officer Usec Claire Castro nang tanungin kung may planong pagka magkasa ng legal action ang First Family dahil sa mga binitawang paratang ni Senator Imee. Kaugnay naman sa pagkadawit ng Education Secretary Sonny Angara sa issue ng flood control project, ipinauubaya na ng palasyo sa kalihim ang pagtugon patungkol sa posibilidad ng resignation nito out of delicadeza, gaya ng ginawa ng ilang kalihim. Tiniyak din naman ng palasyo na bagamat may reshuffle sa gabinete ng Pangulo, naniniwala itong maipapasa pa rin ang twenty twenty-six budget sa itinakdang oras.
We were able to talk to Secretary Go, and uh, according to him, uh, any reassignments of the uh, cabinet members to D O F and D B M, they are all the same people who work on the budget, who work on the finance. So there will be no problem with that.
Zay, sabi nga rin ni Usec Castro ano, na sa kabila ng ingay na mayroon ngayon sa gobyerno, ay nakatuon ang atensyon ng pamahalaan sa tuloy-tuloy na pagtatrabaho para sa mga Pilipino. At yan muna ang updates mula dito sa Malacanang.